Hello, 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 hello mga kananay. Lunchtime na naman. Meron tayo ditong asadong manok na nasyaron mula sa birthday kagabi. At meron din tayo ditong ensaladang sayote at tilapia. Pero sa akin, dito ako magfo-focus sa ensalada at sa piniritong isda. Yung gulay natin ay gawa sa pinakuloang talbos ng sayote. Napasalubong ni Kiko galing sa Baguio. Kaya shoutout sa'yo, Francis Tayaw! Eh! <laughs> Pinalagyan ko siya ng sibuyas, kamatis, bagoong na halubaybay at sa ibabaw naman ay may toppings na chicharon. Tsaka pinartneran ko naman to ng pritong tilapia. Napakasimple, mabilis at masustansya pa ang ating lunch for today's video. So ano pang hinihintay nyo? Tara, kumuha na kayo ng kanin dyan at magsalo-salo na tayo. Habang kumakain nga pala tayo ay gusto ko lang magpasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo ng mga videos ko at pag-share at pag-follow nyo na rin po sa page ko. At kung nanonood ka rin naman ngayon, pwede bang paki-comment mo lang sa comment section kung hanggang saan ang naabot ng video ko na to? At kung di pa kita follower ay pwede bang paki-follow mo naman ang page ko? I-like at i-share mo na rin. At para naman po sa mga followers ko, please naman po, pakishare na rin po ang mga videos ko. At kung gusto nyo pong magpa-shoutout, pwede pong i-message nyo ako or mag-comment lang po kayo sa mga post ko. At syempre, pagkakain, huwag natin kalimutang uminom ng mga vitamins at mga supplements natin para at least maging looking young at fresh. Eka nga eh, maglaan pa rin tayo para sa ating mga self-love at self-care. Yun lang, salamat!